Isa pong mapagpalang bagong umaga po sa ating lahat. Salamat kay Lord at muli po tayo po ay nagkita-kita upang mag-aral ng kanyang banal na salita. Kaya samahan po muna ninyo ako sa maikling panalangin. Tunay nga po Diyos, dakila at makapangyarihan na patuloy na kumikilos sa buhay ng bawat isa. Salamat Panginoon sa mga salita mo na mapapakinggan ng aking mga kapatid. Dalangin ko Diyos na patuloy na ilagak mo ito sa kanilang puso at kaisipan. Banal na Espiritu, salamat din po sa iyong presensya sa pangalan ni Jesus. Amen. Praise the Lord. Kung may mga Bible po tayo, makipagbukas po kayo sa akin in the book of Proverbs chapter four verse twenty-three. So yan po yung text po natin sa umagang ito. Sabi po sa kanyang salita, in Proverbs chapter four verse twenty-three, ayan. Proverbs oh, four verse twenty-three po. Proverbs four verse twenty-three, sabi po sa kanyang salita, okay? Uh, in Tagalog version din. Sabi po niya, higit sa lahat, ingatan mo ang iyong isipan sapagkat kung ano ang iniisip, iyon din ang magiging buhay mo. So sabi po sa ibang version, ang puso mo'y ingatang mabuti at alagaan. Yan. Ang puso mo ay ingatang mabuti at alagaan pagkat iyan ang siyang bukal ng buhay mong tinataglay. Praise God. So, sa umagang ito mga kapatid, tingnan po natin kung anong klaseng puso meron po tayo. So, sabi nga natin, di ba, merong kulay ng puso. At uh, did you know that lahat po tayo, minsan sa buhay natin, talagang ang naging kulay po ng puso natin ay itim. Bakit itim? Dahil ang itim, simbolo po yan ng kasalanan. So alam po natin na lahat po tayo ay nagkasala. So wala pong exempted sa atin na naging itim yung puso natin. Nang dahil po sa kasalanan, dahil ni isa man po ay walang hindi nagkasala sa mundong ito, yan ang sabi sa kanyang salita. Pero salamat sa Panginoon dahil sa pagiging itim ang puso natin, salamat sa dugo ni Kristo na siya pong tumubos sa ating mga kasalanan. Kaya ang itim na puso po, ito ay naging pulang puso dahil nilinis po ito ng dugo ni Kristo. At sa pagiging pula, ito po ay naging puting puso. So panatilihin po sana natin yung isang pusong puti, isang pusong dalisay, isang pusong kalugod-lugod sa Panginoon. Kaya lamang mga kapatid, alam po ba ninyo, minsan nagkakaroon po ng Na kulay ng puso. At ito yung tinatawag na uh, spotted or polka dots heart. Kasi bakit? Oh, dahil minsan po, nilalagyan po natin ng basura ang ating puso. So ang pamagat po ng ating pag-uusapan sa umagang ito ay basura na nakatago sa puso. Kaya tingnan po natin, ah, baka sa umagang ito may mga basura pala na nakatago sa puso natin. Kaya kinakailangan tang- tanggalin ang pusong yan. Dahil ang sabi kanina, ingatan mabuti ang puso ng bawat isa. So, ano-ano po ba yung mga basura na inilalagay ng tao sa kanyang puso? Okay. Number one po, ito yung tinatawag na unforgiveness. Hindi pagpapatawad. Alam ko po na ang bawat isa sa atin ay maaaring nasaktan, may sinaktan, kaya ayan, nagkakaroon po yung puso natin ng unforgiveness. Hmm? Which is, ito po ay hindi dapat na nakalagay sa puso ng bawat isa. Sabi sa kanyang salita in Matthew chapter six, verses fourteen to fifteen. Yan. Matthew six, verses fourteen to fifteen. Kung pinapatawad ninyo ang mga taong nagkasala sa inyo, patatawarin din kayo ng inyong amang nasa langit. Praise God. And verse fifteen, sabi ko doon, ngunit kung hindi ninyo sila pinapatawad, hindi rin kayo patatawarin ng inyong Ama. Kaya dito makikita natin mga kapatid na we don't have any option but to forgive those people na nagkasala sa atin. Patawarin po natin ang mga taong nagkasala sa atin. Humingi tayo ng tawad sa mga taong ginawan natin ng hindi tama at maaari din po na ang sarili natin ay patawarin natin. So dito makikita po natin na pag hindi po natin pinatawad ang mga taong ginawan natin ng masama or gumawa ng masama sa atin, sabi po doon sa binasa natin, hindi rin po tayo patatawarin ng Diyos Ama. Di po ba ang gusto natin, mapatawad tayo? Sabi ko nga, sa mundong ito, merong batas sa mundo. Which is, kaya nga po, bawat isa po sa atin ay maaaring nandyan dahil naghihintay kung ano yung nagiging result ng mga bagay na ginawa natin. Kasi may batas dito sa mundo. Pero alam po ninyo, ang batas ng Diyos Pag sa Diyos po, anumang klaseng kasalanan yung ginawa natin, sa mata ng Diyos, patatawarin po niya tayo. So yun po yung maganda. Pero, di po ba, sabi niya dito sa Matthew six verses fourteen to fifteen, meron din pong dapat gawin ang bawat isa sa atin para tayo din po ay patawarin ng Panginoon. Ayan ang pagpapatawad. Kaya dito makikita natin mga kapatid, na sa Diyos, pwede po niyang patawarin anumang klaseng kasalanan ang ginawa natin at yan ang pangako ng Panginoon. Pero kinakailangan din po na magpatawad tayo. Kinakailangan na tanggalin sa puso ang unforgiveness kasi hindi po yan nakakalugod sa Panginoon. Kaya mga kapatid, kung sa pagkakataon na ito, may mga taong sa buhay natin, no, nanakit sa atin or maaring sinaktan natin, sarili natin, kinakailangan po ng unforgiveness. Forgiveness po. Kinakailangan po ng pagpapatawad. Dahil yan po ay isang basura na nakalagay sa puso natin. Kaya tanggalin po ang basurang yan. Okay. Number two na basura na inilalagay ng tao sa kanyang puso, ito yung tinatawag na hatred or galit. Galit. Sino po dyan ang madaling magalit? Nako, tingnan mo yung katabi mo. Madali bang magaga-, ga-, magagalitin ba yan? Naha-high blood ba yung katabi mo? So tingnan mo kapatid ah, dahil hal-, alam po ninyo, hatred, galit, yan po ay hindi nakakalugod sa mata ng Diyos. Kaya kung meron man pong, ah, galit na nandyan, nakatago sa puso, kapatid, alalahanin mo, yan ay isang basura na kinakailangan itapon. Di po ba ang basura sa mundong ito, kinakailangan itapon? Kasi kung hahayaan mo na ang basura ay mananatili sa tabi mo, sa bahay mo, ano po ba ang mangyayari? Di po ba? Ayan, bubulok or mangangamoy dahil basura nga. At alam natin na ang basura ay kinakailangan itapon. At hindi lamang po literal na may mga basura sa kapaligiran natin, but even po doon sa puso natin, may mga basura na nakatago. Kaya sabi nga natin, ang pangalawa ay yung tinatawag na hatred, galit. In First John chapter two, verses nine to eleven. Okay, sabi ulit doon sa kanyang salita, ang sino mang nagsasabing siya'y nasa liwanag Ngunit napupuot, ayan, napupuot or nagagalit naman sa kanyang kapatid ay nasa kadiliman pa. O kaya kung may galit ka kapatid, ibig sabihin wala ka pa sa liwanag, wala pang Kristo sa buhay, wala pang Diyos sa buhay, still pa rin na nasa dilim. Okay, ituloy po natin, sabi diyan, ang sino mang nagmamahal sa kanyang kapatid ay namumuhay sa liwanag. Kaya kung tayo po ay nagmamahal sa ating kapatid, sa ating kapwa, kung ang puso po natin ay may pagmamahal, sabi po dyan ay tunay na may liwanag at walang anuman sa buhay niya ang magiging dahilan ng pagkakasala ng kanyang kapwa. And then the last verse, tapusin po muna natin. Ngunit, ang sino mang napupuot, o napupuot means nagagalit sa kanyang kapatid ay nasa kadiliman. Kaya tingnan natin kapatid ah, kung meron pong hatred, galit sa buhay, basura yan na nasa puso at sabi yan, still pa rin na ikaw ay nasa kadiliman. Lumalakad siya sa kadiliman at hindi niya alam ang kanyang patutunguhan dahil binulag siya ng kadilimang ito. Kaya kapatid, tingnan po natin, dahil ang galit, ang puot, yan po ay naghahatid sa atin sa kadiliman. Ibig sabihin, pag sa madilim, di po ba? Pag sinasabing madilim, hindi mo alam kung ano ang iyong ginagawa. Kaya pala, pag ang isang tao ay nandoon yung hatred, nandoon na naha-high blood siya dahil sa galit na galit sa ginawa sa kanya, ano po ang nangyayari? Di ba? Sabi nga, dumidilim yung kanyang paningin. Kaya nakagawa siya ng hindi tama. Bakit? Dahil sa galit. Kaya tingnan po natin, ang galit or ang puot, ito po ang ginagawa sa buhay po ng bawat isa. Still na dinadala ka niya sa kadiliman. Siguro naman mga kapatid, ayaw po natin na ang buhay po natin ay mananatiling nasa kadiliman. Gusto po natin na nasa liwanag. Kaya nga po binibigyan tayo ng pagkakataon ng Panginoon na ang bawat isa po sa atin ay lalakad sa liwanag. Dahil may pag-asa mga kapatid. Hindi po sa lahat ng pagkakataon, ang buhay po natin ay nasa dilim. Ang Diyos na pinaglilingkuran po natin, binibigyan po niya tayo ng liwanag. Gusto po tayong dalhin ng Panginoon sa liwanag ng buhay. At magiging maliwanag po ang buhay natin. Isa po sa dapat po nating tanggalin sa buhay, sa puso, ay ang basura ng galit, ang basura ng puot.
Kaya kapatid, no, huwag po tayong basta-basta na lang magagalit. We need to control. Magkaroon po sana tayo ng self-control. At yan po ay pwedeng ibigay sa atin ng ating Panginoong Jesus. Kaya sabi po doon sa binasa po natin, tanggalin ang galit sa puso. Hayaan po natin na ang puso po natin, punuin natin ng pagmamahal. Dahil ang pagmamahal na yan, kung meron pong pagmamahal sa puso natin, alam po ninyo mga kapatid, tayo po ay makakapamuhay sa liwanag. Dahil sabi rin sa kanyang salita, love covers the multitude of sin. Kaya nararapat lamang po, instead na basurang inilalagay sa puso, ayan, bigyan po natin ng pagmamahal, punuin po natin ng pagmamahal. Kaya kapatid, mahalin po natin ang ating kapwa, mahalin po natin ang mga taong nakapaligid sa atin. Kasi kung merong pagmamahal na naghahari po sa puso natin, dadalhin po niya tayo sa kabutihan na mangyayari sa buhay. Kaya kapatid, no, remember, ang puso dapat ilagay ay ang pagmamahal. Okay. Pangatlo po na basura na inilalagay ng tao sa kanyang puso, ito yung tinatawag na jealousy, pagsiselos. O, pagsiselos. Hindi po maganda ang nagsiselos, mga kapatid. Kasi ang pagsiselos, parang sinasabi mo talaga na wala kang tiwala sa tao. At kung tutuusin, bakit ka nagsiselos sa iyong kapwa? Kung tutuusin, mga kapatid, wala pong dapat ikas-, ipagselos ang isang tao dahil sa mata ng Panginoon, may kanya-kanyang biyaya na ibibigay ang Diyos sa buhay ng bawat isa. So, jealousy, pagsiselos, yan ay isang basura na inilalagay ng tao sa kanyang puso na kinakailangan tanggalin. Sabi po doon sa Proverbs twenty-seven verse four, yan sabi sa kanyang salita, and Proverbs twenty-seven verse four, mapanganib ang taong galit. O, kaya magkapatid po ito, galit. No? Yan, mapanganib ang taong galit. Ngunit, oh, mas grabe pala. Ngunit ang taong siloso ay higit na mapanganib. O, sabi natin kanina, tanggalin ang galit, ang puot, dahil basura yan, ay mas grabe pala itong pagsiselos. Dahil sabi diyan sa ating binasa, no, na ang pagsiselos ay talagang, uh, mas mapanganib kaysa sa pagkakaroon ng galit.
Kasi tingnan po ninyo, no, marami pong mga kwento na nangyayari dito lamang po sa ating bansa nang dahil po sa mga si-, pagsiselos, no, sa mga may relasyon, sa mga may asawa, dahil sa pagsiselos nila, ano ang nangyayari? Nakakagawa po sila ng hindi tama. May mga mag-asawa nang dahil po sa selos, dating nagmamahalan, dating masayang pamilya, nang dahil sa pagsiselos, bigla na lamang pong nawasak ang pamilya. At hindi lamang yan, nang dahil sa selos, pwedeng ang isa sa kanila ay mawala ng buhay dahil sa pagsiselos. Kaya makikita natin dito mga kapatid, na talagang mapanganib po ang pagsiselos. Talagang sinisira niya ang buhay, sinisira niya ang relasyon, nakakagawa ng hindi tama ang isang tao. Kaya tanggalin po natin ang jealousy, mga kapatid. Basura po yan na nakalagay sa puso. Kung noon wala pong nagsasabi sa atin, pero ngayon mga kapatid, napapakinggan po natin dahil po sa salita ng Diyos na napapakinggan po ng bawat isa sa atin. Nalalaman natin na ang mga bagay-bagay na pala yan na nakalagay sa puso natin ay mga basura na kinakailangan tanggalin dahil hindi po yan nakakalugod at yan po ay nagdadala sa atin sa kapahamakan. So hindi ko po alam, pero maaaring meron po sa atin nang dahil po sa mga basurang ito na nakalagay sa puso. Kaya nakagawa po tayo ng hindi nakakalugod sa Panginoon. No? Kaya yung buhay natin, medyo yung buhay natin kinakailangan ayusin. Pero sabi nga natin mga kapatid, meron pa pong pagkakataon. Kaya salamat sa Diyos dahil binibigyan po niya ng pagkakataon ang bawat isa sa atin. Salamat sa kapangyarihan ng kanyang banal na salita na tunay nga po na kung ang salita ng Diyos, ito po ay ilalagak natin sa ating puso at, at ipapasamuhay ang salita ng Diyos. May pagbabago sa buhay at meron po tayong aasahan na gagawin ng Panginoon sa buhay ng bawat isa. Okay, pang-apat na basura. Dahil sa pagkakataon na ito, limang, limang klase ng basura lang po yung ating pag-uusapan na kinakailangan pong tanggalin. Marami pa pong mga basura, pero ito po limang pag-uusapan natin sa umagang ito. Ito po yung tinatawag na grabing basura na kinakailangan tanggalin sa puso. Okay. Ay meron pa po akong verse pala. In James three, verses fourteen to sixteen, tingnan pa po muna natin ang sabi sa kanyang salita. No, ayan. Kung pagkainggit at pagkamakasarili naman ang umiiral sa inyong puso. Tingnan po ninyo, pagkainggit at pagkamakasarili naman ang umiiral sa inyong puso, huwag ninyong ipagyabang na may karunungan kayo dahil pinasisinungalingan nyo ang katotohanan. Next verse please.
Ang ganitong karunungan ay hindi nagmumula sa Diyos, kundi sa mundo. Mula ito sa dyablo at hindi sa banal na espiritu. O tingnan po ninyo mga kapatid, mula sa dyablo. Kaya sabi niya, sapagkat kung saan umiiral ang pagkainggit at pagkamakasarili, naroon din ang kaguluhan at lahat ng uri ng kasamaan. O tingnan po ninyo mga kapatid. Kaya kung atin pong titingnan, hindi po ito nakakaaya, hindi po ito dapat na nakalagay sa puso natin, sa buhay natin, dahil ipapahamak po tayo ng mga bagay na ito. Kaya kapatid, no, ngayon po at napapakinggan natin ang kanyang salita, eh sa puso po natin, ayusin po natin ang mga dapat ayusin, especially po ang puso natin. Okay, pang-apat. Pang-apat po na basura, ito yung tinatawag na lying, pagsisinungaling. Ay, sabi nila sa mundo, oh, di bale, white lies lang yan. Eh, wala po, wala pong pagsinungaling, sinungaling talaga. At walang maliit at malaking sinungal, pagkakasinungaling, kundi malaki man o maliit yan, pag ikaw ay nagsinungaling, sinungaling yan kapatid. Dahil sabi po doon sa John chapter eight verse forty-four, yan, John eight verse forty-four, sabi sa kanyang salita, ang dyablo ang inyong ama, at kung ano ang gusto niya, iyon ang ginagawa ninyo. Siya'y mamamatay tao mula pa sa simula at ayaw niya ng katotohanan. O, tingnan po ninyo. Si Satanas, si Diablo, ayaw po niya ng katotohanan dahil walang katotohanan sa kanya. Likas sa kanya ang pagsisinungaling dahil sinungaling siya at siya ang pinagmulan ng kasinungalingan. So, ang sinungaling po, ang pagsisinungaling, ito po ay nagmula sa Diablo, kay Satanas. Kaya kung tayo po ay nagsisinungaling mga kapatid, ay hindi po Diyos ang nagiging tatay natin, kundi ang tatay po natin ay si Satanas. Kaya tanggalin po natin ang pagsisinungaling. Kinakailangan pong mamuhay po tayo sa katotohanan. Katotohanan po. Dahil ang katotohanan, kung tayo po ay mamumuhay sa katotohanan, ito po ang magpapalaya sa atin. Kaya mga kapatid, no, tanggalin po natin ang pagsisinungaling, no, mamuhay po tayo ng may katotohanan. Kung totoo po na may ginawa tayo or hindi, harapin po natin. Dahil alam po ninyo, hindi po maiksi ang kamay ng Diyos.
Para mahabag sa atin. Kung tunay po yung ating pagpapakumbaba, kung tunay po yung ating pagsisisi sa Diyos, hindi po maiksi ang kanyang mga kamay para tulungan tayo, para iligtas po tayo sa mga bagay-bagay na kapahamakan na mangyayari sa buhay. Dahil ang hinihintay po ng Panginoon ay ang tunay na pagpapakumbaba, ang tunay na makita ng Diyos na ang buhay natin ay nais po nating baguhin. Dahil nandyan po ang kamay ng Panginoon na handang tutulong sa bawat isa po sa atin. Kaya mga kapatid, huwag po nating hahayaan na ang buhay natin ay kontrolin ng dyablo. Kung ang nakaraan po natin ay kinontrol ng dyablo ang buhay natin, ngayon at isinasali natin si Kristo sa buhay natin, kapatid, nagkakaroon po tayo ng pagkakataon at maaayos po ang mga dapat ayusin. Kaya patuloy po tayo na isali ang Panginoong Hesus sa buhay. Okay, panglima po, okay, the last one na basura na ating pag-uusapan, ito yung tinatawag na unwholesome talk. Ano ba yung unwholesome talk? Ito yung pagsasalita, mga salitang hindi nakakalugod, mga salitang hindi nakakaaya sa Panginoon. Kaya sabi po doon sa Ephesians four verse twenty-nine, okay, sabi niya sa kanyang salita, huwag kayong magsasalita ng masama, kundi iyong makakabuti at angkop sa sitwasyon para maging kapaki-pakinabang sa nakakarinig. Tingnan nga natin mga kapatid, di ba sabi rin sa kanyang salita, kung ano ang laman ng puso ay siyang lumalabas sa bunganga. So ibig sabihin, pag yung bunganga po natin ay nagsasalita ng mga masasama, nagsasabi ng mga hindi nakakalugod na mga salita, ibig sabihin ay talagang yung puso ay may basura. Kasi yan yung laman ng puso. Kaya sabi po rito, huwag kayong magsasalita ng masama, mga kapatid. Tunay po, di ba? Tingnan ninyo kung yung katabi mo ay magsalita ng masama sa'yo. Anong mangyayari? Di ba? Galit ka. Dahil ayaw mo na pinagsasalitaan ka ng masama. Dahil alam mo na ang pagsasalita ng masama at ang makakapakinig ng masamang salita, ito po ay hindi nakakalugod sa pakiramdam. Pero pag nagsalita ka ng malumanay, nagsalita ka ng mas, uh, ng, uh, mabuti, Di po ba? Malulugod yung iyong kapwa. It will give encouragement. Kaya tingnan po natin kung ano pong klaseng salita ang lumalabas sa mga bunganga po natin. Sabi sa kanyang salita, huwag daw po tayong magsalita ng mga masasama, mga salitang hindi nakakalugod sa pandinig ng Diyos at maging sa pandinig po ng ating kapwa, na ang salitang iyan ay nakakapanakit dahil masama. Kaya sabi po sa kanyang salita, tanggalin po natin, baguhin po natin mga kapatid. Magsalita po tayo ng mga mabubuting pananalita, mga salitang nakakapagbigay encouragement sa ating kapwa. No? So yun po mga kapatid, yun pong dapat gawin natin. Kaya sa umagang ito, kung meron man po sa atin dito na may mga basura sa kanyang puso, nakatago sa kanyang puso, panahon na mga kapatid, para tanggalin ang basura sa puso natin. Itapon ang basura sa puso natin. Dahil yan po ay hindi maganda. Dahil kung yan ay mabubulok, yan ay mangangamoy, lalo lamang po na masisira ang buhay natin. Ngayon po at tayo nakakapakinig sa salita ng Diyos, nakakapagbigay po ng encouragement ang salita ng Diyos. Nababago po ang mga dapat baguhin sa buhay po natin. Ito na po yung tamang pagkakataon mga kapatid. Kaya tanggalin po natin yung basura. Ano po yung mga basura po na pinag-usapan po natin sa umagang ito? Number one na basura na ating pinag-usapan, ito po yung unforgiveness, yung hindi pagpapatawad. Kaya patawarin na po natin ang mga dapat patawarin sa buhay. Hayaan po natin na ang puso natin ay mapuno ng pagmamahal. Tanggalin po natin ang hatred. Tanggalin natin ang galit sa puso. No? Tanggalin po natin yung jealousy, yung pagsiselos po, tanggalin natin mga kapatid. Yung pagtetel alay, pagsisinungaling, yung pagsasalita ng mga hindi tama, mga masasamang salita, tanggalin po natin yan sa buhay natin mga kapatid. Kundi ang gawin natin, hayaan po natin na ang puso po natin ay ingatan. Ingatang mabuti, alagaang mabuti mga kapatid. Punuin ng pagmamahal. Dahil nasa atin na po ang Panginoong Jesus, tinanggap natin siya as our Lord and personal Savior, at ang Diyos na tinanggap natin, ang Panginoong Jesus, siya ngayon po ay naghahari sa puso ng bawat isa. Kaya hayaan po natin na panatilihin po natin na sa puso natin nandyan ang Panginoong Jesus. At meron po siyang gagawin sa buhay ng bawat isa sa atin. So diyan po nagtatapos yung ating mensahe sa umagang ito. Samahan po ninyo ako sa isang panalangin. Panginoon, tunay nga po, O God, Na sa buhay po namin, O Diyos, may mga basura na nakatago. Kaya sa pagkakataon na ito, O God, patuloy na saliksikin mo ang puso ng bawat isa. Kung meron ka mang nakikita, Panginoon, na basura, mga bagay-bagay na hindi nakakalugod, na nakatago sa puso ng bawat isa, Lord, tanggalin mo ito, Panginoon. Patawarin mo po kami, O God. Linisin mo po kami, O Diyos, ng iyong banal na dugo, Panginoon. Dahil ang kapangyarihan ng iyong banal na dugo ang siyang lumilinis sa aming mga kasalanan, Panginoon. At Lord, hayaan mo nga po, O God, na ang puso ng bawat isa ay maging maayos, maging dalisay, isang pusong busilak, Panginoon, na kalugod-lugod sa iyong harapan. Panginoon, salamat, O God, sa biyaya, sa habag na patuloy na ibinibigay mo po sa bawat isa. Dalangin ko sa aking mga kapatid na patuloy po na mabago ang mga dapat baguhin, maayos ang mga dapat ayusin sa buhay ng bawat isa. At dalangin ko, O God, na patuloy na ibuhos mo ang pagpapalang umaapaw sa buhay ng bawat isa. Maraming maraming salamat, O God, at ibinabalik ko po sa iyo ang mataas na papuri sa pangalan ni Jesus. Amen and